Jordan Poole ganado sa laban, pinahirapan ng Lakers, inangasan pa sila. Beast mode naman si AD, nilamon ng depensa ng Wizards. Clutch LeBron James, binuhat na naman ng Lakers, tinanggal pa ang angas ni Jordan Poole. Interconference battle, Washington Wizards laban nga sa Los Angeles Lakers. Abay, start na agad tayo in the first quarter kung saan surprisingly ang Washington ang nangunguna dito sa LA Lakers. Mataas ang kanilang energy na ikipagsabayan talaga, mga idol. Sa pangunguna nga rin yan ni Deni Avdija with 8 points na rin. Pero D'Angelo Russell para naman sa Lakers, may 8 points na rin sa first 5 minutes ng laban. Tapos may pa left hand dunk pa dito si LeBron. Timeout nga bigla ang Wizards dyan. At nang pumasok na nga ang second unit ng Wizards, abay si Jordan Poole pinangunahan ng kanyang team, 6 straight points yan para magka 8 point lead sila. Pero hindi na rin sila pinayagan ng Lakers na makalayo pa sa laban at talagang nakipagsagutan na nga sila dito sa Washington Wizards kung saan maganda nga ang takbo ng kanilang opensa this whole first quarter. Pero nakadikit lang ang Lakers, 34-31 ang score after 12 minutes. Second quarter natin, si Jordan Poole pa rin ang nanguna sa opensa ng Washington pero ang kalaban niya si LeBron James at nagsagutan nga sila. Natawa na lang si Poole dito after ng another and one play niya. Defense so far ang problema dito ng LA Lakers, masyadong madali nga para sa Wizards offense. And on the other end, LeBron James continues to be the Lakers offense this quarter, 6 straight points pa yan. Kaso, mainit na nga dito si Jordan Poole, umabot na siya sa 16 points, umabot na rin sa biggest lead ang Washington, 9 point lead. Pero sa last minutes natin ay dito na inayos ng Lakers ang paglalaro defensively, tas pinagpatuloy pa nila ang good offense nila habang rest mode si LeBron James. Si The Brow ang nanguna dyan, mga idol. Beast mode nga this quarter, nahirapan nga ang Washington Wizards sa kanya. And then, mga idol, natay na nila ang laban at sa ending nga natin, Lakers with a 1 point lead, 70-69. At sa ating third quarter naman, palitan nga ng run ng dalawang team sa unang mga minuto at nagpalitan din sila ng kalamangan. Sinayang pa ni Rui ang grabing pasa dito ni LeBron James. And for the most part of our third quarter ay back and forth nga ang ginawa ng Los Angeles Lakers pati na rin Wizards. Sa offense yan, mga idol, ang depensa nila ay medyo matamlay. Pero si AD iba, what a block on display. Samahan pa ng kanyang monster dunk on the other end. And then Jordan Poole inangasan pa Lakers bench, tinitigan after ng kanyang jumper. At matapos nga ng ating tatlong quarter na paglalaro, ang Lakers pa rin ang may hawak ng kalamangan dito, 99-95. At sa fourth quarter natin, LeBron James tough fade away sa umpisa. Sinagot yan ng tough reverse layup ni Jordan Poole. Silang dalawa nga ang nanguna sa opensa ng kanilang team at ang Lakers patuloy pa rin may hawak ng lamang, 110-104 with 8 minutes left. And then nauwi nga na naman tayo sa another back and forth game ng dalawang team at talagang hindi nga lumalayo ang Washington Wizards dito kahit anong subok ng LA Lakers. And with 4 minutes left ay 1 point game, 118-117. And then sa last minutes, mga idol, ay grabeng clutch. Big baskets ang ginawa nila Kuzma, nila Anthony Davis, Jordan Poole at Austin Reaves. And then nauwi nga tayo sa overtime after nga ng magandang depensa dito ni LeBron kay JP sa game-winning attempt. At sa overtime naman natin, sa umpisa ay back and forth tayo. Pero bigla na lang LeBron James take over, grabbing block, tapos clutch 3-pointer and assist ang ginawa para bigyan na lamang ang Lakers. At ang nail biter of a game nga ng Lakers at Wizards ay nauwi sa panalo ng home team. Panalo ang LA dito.